Gusto mo bang matuto gumawa ng mga A I videos kagaya neto?
Lola, anong maipapayo nyo kung paano maiiwasan ang stress sa trabaho?
Simple lang, huwag kang pumasok.
Huwag mong isipin na wala kang silbi. Pwede kang gawing bad example para sa iba.
So ayun na nga, grabe trending na trending ngayon yung mga A I videos, yung mga lola, di ba, lolo. So kung curious ka paano nila ginagawa yon, panoorin at tapusin mo yung video na to dahil ipapakita ko sa'yo step by step kung paano nila ginagawa yon at paano ka rin makagawa ng mga ganong videos. So eto na, sundan mo lang yung step by step na ituturo ko. So first, search mo lang yung Veo three. Ayan. Then, click mo yung Create with Veo three in Gemini. So ayan, click mo yung Try Veo. And then, meron pala siyang free version pero walang A I video generator. So scroll down mo lang sa baba at uh, makikita mo yung Google A I Pro. Ayan. Then click mo yung Get Started. Paid siya pero uh, may one month free trial ka. Ayan, click mo lang yung Get Google A I Pro. And then, uh, mapupunta ka sa ano sa payment option. Pwede mo i-link yung GCash mo dyan. Pwede rin credit card, debit card, or, or kung ano yung nakalink sa Google mo. Ayan. Then, kapag okay na, mapupunta ka sa page na to. And then, magre-redirect na yan sa account mo. Ngayon, gagawa na tayo ng prompt natin. Kung magaling ka mag-English at may idea ka na, pwede mo lang i-type dyan directly. Pero, pwede naman na magpagawa rin tayo kay ChatGPT. Kung may ChatGPT ka, open mo lang yung account mo, or kung wala pa, download mo lang siya sa Play Store or sa App Store. Ayan, then sabihin mo lang kay ChatGPT na gawan ka niya ng Veo three prompt at uh, kung ano yung idea mo. Okay, and then copy mo lang yung uh, result na binigay ni ChatGPT at balik tayo kay Veo. Ayan, click mo yung video na yan and then i-paste mo na yung prompt na nagawa ni ChatGPT at hintay lang tayo ng few seconds or minutes at ma-generate na yung video mo depende dun sa prompt na binigay mo.
Aba, ganito lang pala kadali gumawa ng A I video. Salamat, Coach Clint! <laughs>
So, ayun nga, ganun lang kadali gumawa ng mga A I videos. So, ikaw kung um, marunong ka nang gumawa dahil napanood mo yung video na to, comment mo naman sa ilalim yung video na nagawa mo. And of course, share mo na rin tong video na to sa mga kaibigan mo.